forty-two point one million na tax collection ng Cabanatuan City sa taong twenty twenty-three, hindi otorisado at kaduda-duda. Ayon po yan sa Commission on Audit. Ipinag-utos ng C O A na ibalik daw ito sa General Fund. Ayan. So, ayan, lumabas, no? Lumabas sa report ng Commission on Audit o C O A na hindi otorisado at kaduda-duda ang forty-two point one million na taxpayers collection sa taong twenty twenty-three ng uh, lungsod ng Cabanatuan dito sa Nueva Ecija dahil sa kakulangan ng angkop ng mga ordinansa uh, ng lungsod para dito. Sa twenty twenty-three Annual Report, Audit Report o A A R, uh, sinabi ng uh, C O A o ng uh, Commission on, uh, on Audit na sa naka, nakalipas na mga taon ay matagal nang nangongolekta ng mga quote, hindi otorisadong uh, bayarin at singilin ang lungsod ng Cabanatuan. Ayon pa sa ahensya, aabot sa kabuang halagang forty-two million one hundred eleven thousand three hundred sixty and fifty-four cents ang uh, nakolekta ng pamahalaang lungsod noong nakaraang taon na, nagda, uh, na nagdala ng accumulated tax na sixty-three million nine hundred seventeen thousand forty-three pesos and eighteen cents na sinasabing kaduda-duda. Nakasaad sa pinakamalaking bahagi umano, nakasaad din na ang pinakamalaking bahagi umano ng buwis na nagkakahalaga na thirty point seven million ay inako ng Manuel V. Gallego Cabanatuan City General Hospital o yung M V G C C G H para sa laboratory, pharmacy di- at uh, dialysis fund, habang ang uh, nine point one five million ay para sa debit card payment method, no? O D C P M. Uh, nakasaad din na nakakolekta ng malaking halaga ang D P W H o ang Department of uh, Public Works and Highways para sa building permit fees na nagkakahalaga naman ng sixteen point one three million pesos. Maliban dito, uh, sabi ng C O A, no, sa kanilang report na nakalikom mula sa mga bayarin ang Department of Social Welfare and Development naman o D S W D ng halagang uh, eight hundred eight thousand six hundred seventeen pesos para sa Nutrition Fund. Uh, meron ding uh, five hundred sixty-eight thousand two hundred fourteen pesos para sa S E A Recovery Fund at uh, two hundred sixty-three thousand nine hundred thirty-eight pesos para naman sa travel clearance at uh, marami pang iba. Sinabi ng C O A na ang local uh, uh, civil registry o L C R naman ng lungsod ay nakaipon din ng one point zero three million pesos para sa filing fees, habang ang Environment Protection Division o E P D ay nakakolekta ng one point zero six million para naman sa violations uh, using plastic o yung paggamit ng plastic, no? Sinabi ng C O A sa audit report na ang pag-record ng mga bayarin na ito kahit hin, uh, kahit na otorisado sa ilalim ng uh, due to L G U's account ay hindi tama dahil hindi ito funds transfer ayon sa tinukoy sa binagong chart of accounts. Mali rin umano ang pagsama ng M V G C C G H o yung M V Gallego Hospital uh, na D C P M sa account dahil ito ay may uh, uh, ay mga koleksyon o paglilipat ng pondo mula sa National Government Agency na PhilHealth. Kaya dapat ito ay nakatala sa ilalim ng due to N G A account. Oh. Uh, sinabi ng mga auditor na ang kamaliang ito ay matagal nang umiiral umano sa loob ng tatlong taon. Kaya nangangahulugan na hindi inaksyonan ng pamahalang lungsod ang mga isyong ito. Sa mga nakaraang audit reports, inirekomenda ng C O A na ang mga buwis ng lungsod ay dapat magkaroon ng ordinansa bilang paunang otoridad mula sa legislative body nito. Oo nga naman. Ayon sa itinatadhana o uh, ayon sa mandato ng uh, Section one thirty-two at Section three oh five C ng Local Government Code. Nananatili ang naunang rekomendasyon ng audit team para sa City Treasurer na itigil na ang pagpataw ng hindi otorisadong bayarin at buwis, maliban kung mapatunayan na ito ay suportado ng isang ordinansang ipinatupad ng Sangguniang Panlunsod. Uh, inutusan din ng C O A ang uh, City Accountant na ibalik ang naipong balanse na nasa sixty-three point nine million pesos sa General Fund para maisama na sa annual budget o sa supplemental budget. Ay, naku. Um, so, ayan. Yan ay uh, report na, actually, ito ay report na, na Nakita natin uh, una sa Nueva Ecija T V forty-eight at uh, nakita rin natin sa Manila Bulletin, no, na isang uh, national uh, uh, print and uh, digitalized uh, paper. Anyway, so mukhang uh, ang dami, no? Ang daming kailangan ipaliwanag ng uh, City of uh, ng City Government ng Cabanatuan City. At ang unang-una nilang ang dapat gawin dito ay dapat uh, uh, maipakita nila yung ordinance nung uh, kasi ano nga ano nga ba to? Ano nga ba ang tawag dito? May tawag dito eh. Pagka, pagdating sa mga taxes talaga na ini-impose locally, talagang kailangan yan ng ordinance. At yung committee, anong committee ba yung appro- appropriations ba yun? Yung committee na yun? Or uh, uh, ano nga ba yung isang committee na nag-handle ng uh, pag-i-impose ng tax? Anyway, so yon, kung maipapakita nila yon, aba di most likely maabsuelto sila sa sinasabing hindi authorized at kaduda-dudang fees. Kasi ang laking pera nito ah, sixty-three million pesos na pwedeng gamitin, no, ng uh, uh, local government ng Cabanatuan City para sa kanyang mga constituents, no? At la, lumalabas na yung uh, iba't ibang klaseng mga taxes ito na, in, na involved ang uh, iba't ibang agencies uh, dito sa Cabanatuan City.